Up. Sama ko si Enstek. Kuha kami unit ngayon sa Indang. Tara, ride to tayo.
Kaya naman agad-agad na kami sumibat ni Enstek papuntang Indang dahil nga naman napakaganda ng sikat ng araw at napakaganda ng panahon ngayon. Talaga naman napakasarap bumiyahe ng gantong panahon, yung init hindi nakakapaso sa balat at talaga namang napakaaliwalas kahit saan ka tumingin. At talaga naman na kahit matraffic ay hindi mo iindahin. Kaya naman sobrang saya namin, di namin inaasahan na may kalayuan din pala tong Indang. Pero talagang napakasulit naman talaga sa ganda ng tanawin at ng kalsada papunta rito sa Indang gamit tong bypass, kaya napa 0.5 challenge kami. Napakaganda nga pala ng bagong gawa dito kalsadang bypass silang to Amadeo. Talaga naman dire-diretso ka lang papunta dito sa Great Wall of Amadeo. Paglabas nga pala namin doon sa may Great Wall of Amadeo, Indang ba yun? Nandito na kami agad sa landmark na pinag-usapan namin nung kausap ko. Medyo may katagalan nga rin pala ang pag-aantay namin dito kaya naman napasayaw muna ako dito.
Tinitigan ko, nilapitan ko.
<laughs> Habang nag-aantay kami dito, yan, umefty muna kami ng Piattos dito ni Enstek, pero maya-maya lang din, ito na, nandito na kami, ito na yung motor na kukunin namin. Sa kasamaang palad, hindi siya natakbo, kaya naman hindi namin siya maiuwi kung ganito yan. Kaya naman pinaandar na agad na ito ni Peace Enstek. At dahil naandar na siya, syempre, check na rin namin yung mga papeles niya at okay naman siya. Complete original papers at first owner tong napagkunan namin sa kanya. Itong unit nga pala na to ay Yamaha RXT 135 2001 model. Soon for sale to. Para sa mga nakakaalam kung anong klaseng unit to, itong sa inyo.
I'm forever blessed, playa mula nung bagets. Cholong, naka-dreads, chonky ang cigarette. Babae na dumidikit, babae.
Tapos sa part na to, yan, humingi na ako ng autograph dito kay sir para sa mga pinaxerox kong ID niya. At syempre, ito na ang pinaka-exciting parts, ang bayaran. Syempre naman, ay nasa entong na pinag-abot ko ng pera, binilang-bilang ni sir, talaga naman, kasing-kasing. Tapos biglang na dito sa Enste, kaya naman bumili siya ng maiinom. Tapos maya-maya lang din, ito na, inuwi na natin tong RXT 135. Tapos ito nga pala sila sir, yan, ang mga tumulong sa atin para makuha ang ating RXT 135. Sa kasamaang palad, ayan, kinalangan dahil naubusan ng gasolina at isa pa ay flat ang mga gulong niya. Bale, hindi pa kami nakakalayo niyan. Yan, may vulcanizing na agad ditong malapit. Buti na lang. Kaso nga lang, ang gasolinahan medyo may kalayuan. Kaya naman yan, nagpasama na ako dito kay sir para bumili ng gasolina. Kasi yan sila mga locals dito eh. Sa mga oras na to, talagang grabe na ang tirik ng araw. Talaga namang nakakapaso na ng balat at gutom na kami ni Enstek dahil wala pa kaming almusal at tanghalian at inabot na kami ng hapon dito. Kaya naman ang pagdating ng gasolina, tinimplahan na lang ni Enstek ng tuti at isinali na niya sa tangke.
Tapos yan, tamang biru-biruan lang dito sila tropa. Yan, si Enstek, tamang seryoso kasi gutom na gutom na talaga siya. At sa kabutihang palad ay okay na. Nahangin na na ang gulong at meron na ang gasolina. Kaya naman maiuwi na natin to from Indang to Dasmariñas. Dahil sa gutom ni Enstek, ayan, iniwan niya na ako dito at nagpasalamat na muna ako dito kila tropa.
Maraming maraming salamat sa tulong niya. Kayo niyan?
Pa-Mendez.
Pa-Mendez na kayo niyan. Ito kay pang ano, gasolina.
Hayaan mo na, hayaan mo na. Sus.
Salamat.
Hindi na, hindi na.
Hindi, oo nga.
Hindi na, hindi na, hayaan mo na. Sige na nga.
Pala. Panigarilyo at pang gasolina. Ayun lang may ano kuya. Salamat.
Thank you.
Salamat sa tulong niya.
Tapos yun, shoutout nga pala dyan kila Kuya. Yan, maraming maraming salamat nga pala sa kanila dahil sa tulong nila, yan, naging posible itong mga trip namin dito sa Indang. Sa kasamaang palad, meron pa kami isang problema dahil nga sa tagal ng pagkaka-stock na itong motor na ito ay barado ang mga jettings niya. Kaya naman, ayan, 20 to 30 kilometro per oras lamang ang takbo niya. Kaya naman yan, nakipagpalit na sa akin si Entong. At dahil gutom na kami at ang haba na ng biyahe, pagod na kami. Syempre, ano pa ba? Ayan, may traffic pa. Grabe ang init dito at ang tagal namin dito nag-antay. At dahil sa pagod at gutom, di na ako nakapag-video-video at sa wakas nakakain na rin kami dito sa may Greenwoods. At nakauwi na rin kami maya-maya lang yan. Tinitesting ni Balong tong ating RXT. Hanggang dito na lang. Sa muli.